Afternoon, mga guys, mga idol, mga buddy. Sa akong bana video gani ni. Ah, naka-apply na siya trabaho as pintor. Ha? Kana wala pa nahuman. Ang kilid pa ang napintalan niya. Ah, kilid yang giuna iya kuno ning technique para sayon para pag plaster. Ah, okay, bana niya. Kilid yang giuna. Pagkahuman, para siya oh. Ayan sila, diha na dayon. Mauna dayon na dayon. Oh. Dali ra kay. Dali ra kaayo. Ah, kana kay maka-ideya na kag pinakilid ang una. Dali ra ka kahuman og lima. Okay. Skilid man yang unahon. Masig kakilid.
Ang bago na na imong gigamit, Bet?
Di pa. Siya pang gitilok. Oo, sa pawan ra. Yan na itong dili oh. Pag may kuan. Ako ning isod kay ma kuan. Oh, na yung finished product oh. Na yung finished product. Yung finish. Sige na.
Sen! Ma, pakuha ko, ma!
Tanaw diri, tanaw.
Diya na ko!
Ulan pa man.
Pakuha ko! Okay.
Di dali ra ka kahuman og isa.
May ulam daw payong.
Yan na yung finished product. Payong. Ah, dali ara human dayon. Okay. Ang bag-o nang naa diha no. Ah, sige, ang idoble nimo kanang bag-ong pinalit nga pintal ug akong tan-awon og pareha gyud sa color.
Yan na. Yan ang ikuan. Bawag sa kampong.